Narinig mo na siguro ang payo na uminom ng isang basong tubig bago matulog. Totoo, mukhang healthy ito. Pero pagdating ng edad na 60 pataas, maaari pala itong maging dahilan kung bakit ka nagigising ng alas 2 o alas 3 ng madaling araw. Dahil habang tumatanda tayo, humihina ang ating antidiuretic hormone at nagiging mas sensitibo ang pantog. Kaya kahit isang basong tubig lang, gigisingin ka na para umihi at mahirap nang makabalik sa mahimbing na tulog. Pero huwag kang mag-alala, hindi ibig sabihin na kailangan mong talikuran ang pag-inom bago matulog. Ang kailangan lang ay piliin ang tamang inumin. Sa ating kulturang Pilipino, marami tayong nakasanayang tradisyonal na inumin, gaya ng salabat, luya tea, mainit na gatas o tsaa mula sa dahon ng pandan na hindi lang nagpapainit ng katawan, kundi nakakatulong din para kumalma ang nerbiyos at makatulog ng mahimbing. May mga inumin ding may magnesium, glycine o tryptophan na tumutulong mag-relax ng kalamnan at mag-stimulate ng natural melatonin sa katawan. Kaya sa halip na plain water lang, bakit hindi subukan ang mga inumin ito? Hindi lang nito mapapaganda ang iyong tulog, kundi magbibigay din ng dagdag na lakas at gaan ng pakiramdam paggising mo kinabukasan. Sa tamang baso, sa tamang oras, maaari mong maranasan ang mas payapang gabi at mas masiglang umaga. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa komento kung ano ang madalas mong iniinom bago matulog at ilang taon ka na. Okay, simulan na natin. Inumin bilang 5. Isang banayad, mainit na opsyon bago matulog na sumusuporta sa natural na melatonin. Ang mainit na unsweetened almond milk. Isang banayad na tasa na tumutulong na magpalamig ng iyong isip. Maraming tao ang naniniwala na ang gatas ng baka lang ang nakakatulong sa pagtulog. Ngunit pagkapasok ng 60, kapag ang digestion ay naging mas sensitive sa lactose, ang unsweetened almond milk ay nagiging isang mas ligtas at mas epektibong pagpipilian. At nakakagulat, isang maliit na tasa lang ng mainit na almond milk ay maaaring makatulong sa mga nakatatanda na makatulog ng mas malalim at hindi magising ng madalas. Ang dahilan ay nasa magnesium at tryptophan. Ito ay dalawang natural na sangkap na matatagpuan sa gatas na gawa sa nut. Ang magnesium ay tumutulong na kalmado ang nervous system at pinapabagal ang aktibidad ng mga stimulating receptor. Ang tryptophan ay isang amino acid na nagsisilbing precursor sa serotonin. Ang neurotransmitter na ito ay lumilikha ng pakiramdam ng relaxation at sa gabi, ang serotonin ay nagko-convert sa melatonin, ang pangunahing hormone na tumutulong sa iyo upang pumasok sa malalim na pagtulog.
Isang pag-aaral noong 2014 na inilathala sa Journal of Research in Medical Sciences ay nagpakita ng mga magagandang resulta. Ang mga adultong uminom ng almond milk ng dalawang beses sa isang araw sa loob ng 2 linggo ay tumaas ang kanilang average na malalim na oras ng pagtulog ng 22 minuto. Mas kakaunti ang beses na sila ay nagising sa magdamag at pakiramdam nila ay mas alerto sila sa umaga. Bukod pa rito, ang unsweetened almond milk ay mababa sa calories, hindi tumataas ang blood sugar at hindi nagdudulot ng bloating. Ito ay lalong mahalaga para sa mga nakatatanda na maaaring pre-diabetic o may mga digestive issues sa gabi. Para sa pinakamahusay na epekto, pumili ng bersyon na unsweetened at walang flavor additives. Painitin ang mga 120 hanggang 150 mililitros at inumin ito 60 hanggang 90 minuto bago matulog. Maaari kang magdagdag ng isang kurot ng cinnamon para sa lasa at upang marahang suporta ang sirkulasyon sa magdamag. Maaaring mukhang isang simpleng tasa lang ng gatas, ngunit nag-aalok ito ng dobleng benepisyo. Pinapakain nito ang iyong nervous system habang sinusuportahan ang iyong nighttime biological rhythm. Kung hindi mo pa ito nasubukan, simulan mo ngayong gabi. At kung nakatulong ito sa iyo, mangyaring ibahagi ang iyong karanasan sa comments upang ang iba ay makinabang din. Ang almond milk ay isang magandang pagpipilian kung kailangan mo ng isang mainit, nutrient-rich na inumin. Ngunit kung madalas kang matulog na may isang hindi mapalagay na isip, mga natitirang alala o isang puso na hindi pa panatag, ang susunod na inumin ay maaari ang kailangan mo. Walang calories, hindi ito magdudulot ng bloating at ilang lagok lang nito ay maaaring magdala ng kapansin-pansing na kalmado sa iyong utak. Inumin bilang apat, isang nakakapreskong herbal na tsa na napatunayang magpabawas ng mga paggising sa gabi. Ang tsa ng chamomile. Isang maliit na tasa na kayang patayin ang mental na stress sa loob lang ng ilang minuto. Hindi mo kailangan ng mga sleeping pill. Minsan, isang tasa lang ng tsa ay sapat para patahimikin ang sobrang aktibong signal sa iyong utak at tulungan kang makatulog ng natural nang hindi biglang nagigising sa kalagitnaan ng gabi. Ang tsa ng chamomile ay isa sa ganitong inumin. Walang caffeine ang chamomile. Hindi ito nakakahumaling, ngunit may malakas itong epektong nakakapresko salamat sa isang espesyal na compound na tinatawag na apigenin. Ang apigenin ay isang flavonoid na nagmula sa halaman na direkta mismo na kumakabit sa mga GABA receptor sa utak. Ang mga receptor na ito ang nagre-regulate ng pagkabalisa, pananabik at ang circadian rhythm ng pagtulog.
Kapag inactivate ng apigenin ang mga ito, bumibilis ang paggaling ng utak, bumabawas ang heart rate at ang nervous system ay nagsisimulang lumipat sa mode ng pagpapahinga. Maaari mong maramdaman na ang iyong mga talukap ng mata ay lumalabas, bumagal ang iyong mga pag-iisip at pantay na ang iyong paghinga. Sa isang clinical study noong 2015 sa Iran na inilathala sa Journal of Advanced Nursing, ang mga babaeng higit 65 taong gulang na umiinom ng tsa ng chamomile tuwing gabi sa loob ng 2 linggo ay nakitaan ng malinaw na pagpapabuti sa kalidad ng tulog. Ang oras para makatulog ay nabawasan ng average na 16 na minuto. Ang mga paggising sa gabi ay bumaba ng higit sa 30% kumpara sa mga hindi umiinom ng tsa. Pinakakapansin-pansin, 80% ng mga kalahok ang nagsabing nakaramdam sila ng mas malalim at kaaya-ayang tulog kinabukasan ng umaga. Hindi tulad ng mga sleeping pill na pinipilit ang antok, tinutulungan ka ng chamomile na i-reset ang iyong katawan ng natural. Para itong isang malumayat na signal sa utak na oras na para magpahinga. Wala nang pagpupumilit, wala nang pag-aalala. Para magamit ito ng maayos, ibabad ang isang bag ng tuyong tsa ng chamomile sa mainit na tubig sa loob ng 5 hanggang 9 na minuto. Hayaan itong lumamig sa isang maligamgam, komportableng temperatura. Pagkatapos, inumin ng dahan-dahan mga 45 hanggang 60 minuto bago matulog. Kung gusto mo, maaari kang magdagdag ng isang hiwa ng luya o ilang patak ng natural na vanilla para mas maging mainit-init. Ngunit iwasan ang honey o asukal, lalo na kung nagmamalasakit ka sa iyong mga antas ng asukal sa dugo. At kung madalas kang matulog na nananabik pa rin ang iyong isip, subukan ang isang tasa ng tsa ng chamomile ngayong gabi. Maaari kang mamangha sa banayad ngunit malalim na kapayapaan na ibinibigay nito at kung mapapansin mo ang isang pagbabago, huwag kalimutang ibahagi ang iyong karanasan upang matuklasan ng iba ang ligtas na opsyon nito para sa mas malalim na tulog pagtapos ng 60. Habang ang tsa ng chamomile ay tumutulong na kalmado ang isip, ang susunod na inumin ay nakatuon sa isang mas tahimik pero parehas na mahalaga, ito ay ang iyong sistema ng electrolytes. Pagkatapos ng 60, kahit na isang bahaging kawalan ng mineral ay maaaring mag-trigger ng isang sensitive na pantok, hindi pangkaraniwang muscle contractions at hilahin ka palabas ng tulog. At ang solusyon ay nagmumula sa isang inumin na maaaring mukhang pamilyar na pamilyar. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Inumin bilang 3. Isang inumin na mayaman sa mineral na nagpaparelax sa iyong pantog at kalamnan. Ang bahagyang pinainit na tubig ng niyog. Isang inumin na pumapagpag sa pakiramdam ngunit maaaring makatulong sa iyo na matulog sa mga gabi ng taglamig. Maaaring ito ay kakaiba pakinggan, ngunit kapag ginamit ng tama, ang tubig ng niyog ay maaaring maging isang natural na pagpipilian para sa mga matatanda na nais na patatagin ang nerve rhythms, papagbawahin ang mga spasm ng pantog sa gabi at maiwasan ang mga hindi gustong paggising. Ang lihim ay nasa mga natatanging mineral na matatagpuan sa sariwang tubig ng niyog tulad ng potassium, magnesium at natural na sodium. Ang mga sustansyang ito ay tumutulong na mapanatili ang balanse ng electrolyte, kalmado ang mga signal ng nerve at i-regulate ang malumanay na contractions ng makinis na kalamnan, kabilang ang pantog. Isang pag-aaral na inilabhana sa Journal of Sleep Disorders Research noong 2017 ay natagpuan na ang mga matatanda na may mas mababang antas ng potassium sa kanilang dugo ay nakaranas ng mas maraming pag-ihi sa gabi at putol-putol na tulog. Ang pagkakaiba ay mga 28% kumpara sa mga may balanseng electrolytes. Nang ang kanilang mga mineral ay dahan-dahang naibalik sa pamamagitan ng mga natural na pinagmumulan ng pagkain, ang kalidad ng tulog ay bumuti ng malaki sa loob lamang ng isang linggo. Ngunit ang tubig ng niyog ay dapat gamitin ng tama. Huwag itong inumin ng malamig, huwag itong inumin ng masyadong malapit sa oras ng pagtulog at hindi ito dapat gamitin kung mayroon kang mga problema sa bato o kailangang limitahan ang iyong paggamit ng potassium. Ang pinakamabuting paraan ay palabnawin ang sariwang tubig ng niyog gamit ang maligamgam na tubig sa ratio na 1 to 1. Uminom lamang ng mga 100 hanggang 120 ml. Inumin ito ng dahan-dahan pagkatapos ng hapunan at panatilihin ang hindi bababa sa pag-inom at pagtulog. Maaari kang magdagdag ng isang hiwa ng sariwang luya para mas maging mainit-init at suportahan ang pagtunaw. Ito ay isang magahan at natural na inumin na tumutulong na mabawasan ang presyon sa pantog, papag-relax ang mga daluyan ng dugo at pigilan ang iyong nervous system na maging sobrang stimulated sa gabi. Kung ikaw ay nagigising dahil sa mga pulikat sa binti, mga binti na hindi mapalagay o ang pagnanasang umihi kahit na kaunti lang ang nainom, ang tubig ng niyog ay maaaring ang susi para masira ang cycle na iyon. Subukan ito ng 3 magkakasunod na gabi at kung makita na natutulog ka ng mahimbing hanggang umaga, bumalik at ibahagi ang iyong karanasan. Dahil minsan, ang pagpapalit lang ng isang simpleng inumin ay maaaring magbigay sa iyong buong taon ng tulog ng isang bagong simula.
Habang ang tubig ng niyog ay tumutulong na magpakalma sa mga signal ng nerve na nagmula sa iyong pantog, ang sunod na inumin ay direktang gumagana sa iyong mga adrenal glands. Dito kinokontrol ng iyong katawan ang mga stress hormone. Para sa maraming senior, ang totoong dahilan kung bakit hindi sila makatulog ng malalim ay hindi ang pantog o ang kapaligiran. Ito ay dahil ang cortisol ay nananatiling mataas kapag sila ay natutulog. At para dahan-dahang ibaba ang tahimik na hormone na ito, walang mas epektibo kaysa sa maligamgam na golden milk. Inumin bilang dalawa. Isang gintong lunas na nagpapababa ng cortisol at nagpapakalma sa iyong nerbiyos. Ang gatas na gintong haluan ng paminta. Isang gintong inumin na pampakalma sa stress hormones sa loob lamang ng isang oras. Ang cortisol ay ang hormone ng stress. At kapag mahilig ang cortisol sa iyong sistema, kahit na nakahiga ka na, kahit hindi ka aktibong nag-aalala, ang iyong utak ay nananatiling alerto. Ang iyong heart rate ay hindi bumababa. Ang iyong utak ay hindi naglalabas ng melatonin at ikaw ay naghihimutok na lang sa kama na hindi malaman kung bakit hindi makatulog ng mahimbing. Ang curcumin, ang active compound sa luya, turmeric, ay isa sa iilang natural na sangkap na kayang i-regulate ang HPA axis. Ito ang linya ng komunikasyon sa pagitan ng iyong utak, pituitary gland at adrenal glands. Kapag mahusay na naa-absorb ang curcumin, nakakatulong ito na bawasan ang produksyon ng cortisol, pasiglahin ang GABA activity at patahimikin ang prefrontal cortex. Ito ang bahagi ng utak na madalas na sobrang aktibo kapag sinusubukan mong makatulog. Ang paminta, black pepper, ay may mahalagang papel dito. Pinapagana nito ang mga enzyme sa bituka na nagpapataas ng pagsipsip ng curcumin ng 7 hanggang 8 na beses. At kapag hinalo sa mainit na gatas, mabilis dumarating ang epektong pampakalma sa iyong nerbiyos. Sa isang pag-aaral noong 2019 na inilagtala sa Phytotherapy Research, ang mga adult na umiinom ng curcumin tuwing gabi sa loob ng 4 na linggo ay nakitaan ng pagbaba ng kanilang cortisol levels ng average na 23 hanggang 30%. Kasabay nito, umimprove ang kanilang malalim na pagtulog at pangkalahatang kalidad ng tulog ayon sa mga scan ng EEG. Ang paggamit nito ay simple. Paghaluin ang kalahating kutsaritang purong turmeric powder na may kaunting pitsa ng paminta sa 150 ml ng mainit na gatas. Maaari kang gumamit ng almond milk, walnut milk o oat milk. Inumin ito ng dahan-dahan mga 1 hour bago matulog. Huwag gumamit ng sobrang lakas na mixture at iwasang inumin ng walang laman ang tiyan.
Ito ay hindi lamang inumin na pampatulog. Marahang din nagpapabawas din ito ng pamamaga, nagpapagaan ng pananakit ng mga kasukasuan sa gabi at sumusuporta sa paggaling ng iyong katawan habang nagpapahinga. Kung nakaranas ka na ng isang gabing hindi makatulog dahil sa stress o nagising na parang bang nananakit ang buong katawan, subukan ang golden milk ngayong gabi. At kung mas maganda ang pakiramdam mo sa umaga, huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong karanasan upang ang iba rin ay makatikim din ng isang gabing tunay na pahinga. Kung ang golden milk ay nakatulong sa iyo na mapakalma ang stress hormones at maibsan ang nananatiling kirot sa gabi, ang huling inumin ang pinakakumpletong solusyon. Hindi lamang nito tinutulungan kang makatulog ng mas mahimbing, ngunit tinutulungan din ang iyong katawan na gumaling ng mas epektibo habang ikaw ay natutulog. At ang pinakamagandang bahagi ay ang mga resulta ay maaaring makita agad, kung minsan sa loob lamang ng isa o dalawang gabi kapag ginamit ng wasto. Inumin bilang isa. Ang pinakamakapangyarihang natural na pantulong sa pagtulog para sa mga nakatatanda, mabigla ka. Ang mainit na gelatin o diniluted na bone broth. Ang isang inumin na madalas na nakikita bilang pampalakas ng mga kasukasuan ay naging pinakamakapangyarihang natural na pantulong sa pagtulog para sa mga taong lampas 60 anyos. Maaaring narinig mo na ang gelatin ay nakakatulong sa flexibility ng mga kasukasuan at pagpapatibay ng balat. Ngunit ang kakaunti lang ang nakakaalam ay ang gelatin ay naglalaman ng isang amino acid na tinatawag na glycine. Ito ay isang pangunahing compound para sa malalim na pagtulog at katatagan ng central nervous system. Ang glycine ay tumutulong na pabagalin ang iyong heart rate, marahang ibaba ang iyong core temperature at dagdagan ang slow brainwaves. Ito mismo ang mga eksaktong palatandaan ng malalim, walang panaginip at hindi nagambalang pagtulog. Isang pag-aaral na inilathala sa journal Neuropsychopharmacology noong 2007 ay nagpakita na ang 3 gramo lamang ng glycine na iniinom bago matulog ay nakatulong sa mga nakatatanda na makatulog ng mas mahimbing, hindi gaanong magising sa gabi at pinakamahalaga, magising sa umaga na kapansin-pansin ang linaw at sigla ng pakiramdam. Ang kahanga-hanga ay ang glycine ay hindi nagdudulot ng antok na parang sleeping pills. Tinutulungan nito ang iyong katawan na natural na mag-transition sa sleep cycle, na ginagawang itong lalong angkop para sa mga taong may chronic insomnia o non-restorative sleep. Pinalalakas din ng gelatin ang produksyon ng collagen habang natutulog. Sinusuportahan nito ang pag-aayos ng tissue, paggaling ng kalamnan at pagpapanatili ng mga kasukasuan. Pagkapasok ng 60 anyos, ang iyong katawan ay hindi na gaanong episyente sa mga prosesong ito tulad ng dati.
Ang bone broth, isang malabnaw na sabaw na mula sa pinakuluan ng mga buto, ay naglalaman ng gelatin, glycine, proline at ilang mineral. Nagpapataba sa mga kasukasuan, nagpakalma sa tiyan at nagbibigay ng steady hydration sa buong gabi. Maaari mong i-dissolve ang 1 kutsaritang unflavored gelatin sa mga 120 ml ng maligamgam na tubig. Haluing mabuti hanggang sa lubos na matunaw. Pagkatapos ay inumin ng dahan-dahan mga 3 kwarto hanggang 45 minuto bago matulog. Kung gagamit ka ng bone broth, pumili ng mababang sodium na bersyon. Painitin ito ng hindi ginagawang masyadong malapot at inumin ng mag-isa ng walang kasabay na pagkain upang mas maayos na masipsip. Kung sinubukan mo na ang maraming paraan upang mapabuti ang iyong tulog ngunit nagigising ka pa ring pagod, subukan ng gelatin o bone broth ngayong gabi. Ito ay maaaring hindi milagro, ngunit para sa mga nakatatanda, kung minsan ang kaunting suporta sa tamang oras at tamang palatanda ay sapat na upang maibalik ang kapayapaan ng isang totoong nagpapahingang gabi. At kung maramdaman mo ang pagkakaiba, huwag itong panatilihin sa iyong sarili. Ibahagi ang pangalan ng inumin na iyong ginagamit sa mga komento, pagkat ang iyong munting tip ay maaring makatulong sa iba na makatulog ng mahimbing ngayong gabi. Paano inumin ito ng tama, walang pag-ihi sa gabi? Tamang oras, dami at mga gawi na mabuti sa pantok. Baka nag-aalala kang uminom ng kahit ano sa gabi dahil akala mo ay mapapaihi ka. Huwag mag-alala. Kung pipiliin mo ang tamang inumin sa tamang oras at gagamitin ito ng wasto, maaari ka pa ring makatulog ng mahimbing nang hindi naaabala sa kalagitnaan ng gabi. Ang mahalaga ay hindi kung umiinom ka o hindi. Ang mahalaga ay kung gaano karami ang iyong iniinom, kung kailan ka umiinom, at kung ang iyong katawan ay wastong nakahanda upang maghawak ng tubig habang natutulog. Una, tandaan na hindi mo kailangang uminom ng marami. Mga 100 hanggang 150 ml lamang ay sapat na. Isang kutsarang gelatin sa maligamgam na tubig, kalahating tasa ng almond milk, isang maliit na tasa ng chamomile tea. Bawat isa ay may sapat na sustansya upang suportahan ang pagtulog nang hindi inilalagay ang pressure sa iyong pantok. Ang pag-inom ng marami ay hindi makakatulong sa iyong pagtulog ng mas mahusay. Ito ay magpapagising lamang sa iyo ng mas maaga.
Pangalawa, inumin ito 60 hanggang 90 minuto bago matulog. Huwag maghintay hanggang sa nasa kama ka na bago ito inumin. Ituring ito bilang isang nakaka-relax na ritual pagkatapos ng hapunan. Pagkatapos mong matapos ang iyong inumin, magsipilyo ng iyong ngipin at pumunta sa banyo para sa huling pagkakataon. Ang isang bakanteng pantok ay magbibigay sa iyo ng kapanatagan ng loob at tutulong sa iyong pumasok sa malalim na pagtulog nang hindi naaantala sa kalagitnaan ng gabi. Pangatlo, unahin ang mga inumin na mababa sa dami ng likido ngunit mayaman sa sustansya. Ang pinakamakapal na gelatin, golden milk o almond milk ay lahat ng mahusay na mga pagpipilian. Hindi lamang nila tinutulungan kang mag-relax, ngunit pinapanatili din ang tubig sa loob ng mga kalamnan at tissue ng nerbyoso sa halip na ipadala ito sa pantok. Kung ikaw ay napagising na ng tsaa o tubig ng niyog, subukang inumin ang mga ito ng mas maaga, sa ideally bago mag-7 ng gabi. Pang-apat, buo ng ugali ng pagpunta sa banyo sa parehong oras tuwing gabi. Ang iyong pantok ay may memorya at kapag tinulungan mo itong buuin muli ang isang regular na ritmo, ang iyong katawan ay dahan-dahang muling matututo kung paano maghawak ng tubig sa buong gabi nang walang pressure o paghihirap. Panglima, huwag inumin ng sabay-sabay. Uminom ng dahan-dahan, ikalat ito sa loob ng 10 hanggang 15 minuto. Huminga ng pantay habang umiinom. Nakakatulong ito sa iyong katawan na mas maabsorb at pinipigilan ang iyong pantok na masindak sa isang biglaang pagpasok. At panghuli, subukan lamang ang isang inumin bawat linggo. Sa unang linggo, subukan ang almond milk. Sa pangalawa, subukan ang gelatin. Iba-iba ang pagtugon ng bawat isa. Ang pagsubok sa bawat isa sa kanyang sarili ay tumutulong sa iyong matuklasan kung ano ang pinakamabuting gumagana para sa iyong katawan nang hindi nagdudulot ng pag-ihi sa gabi o kakulangan. Hindi mo kailangan ng mga sleeping pills, hindi mo kailangang pilitin ang iyong sarili na matulog ng maaga, at tiyak na hindi mo kailangang magdusa sa isa pang magulong gabi. Minsan ay isang maliit na pagbabago lamang. Isang inumin, ang tamang uri sa tamang oras, baniyad upang iwasan ang pagpino ng iyong pantok, ngunit malakas sapat upang gisingin ang natural na tugon sa pagtulog ng iyong katawan. Pagkatapos ng 60, ang pagtulog ay hindi na kasing simple ng dati. Ang iyong katawan ay nagbabago, ang iyong mga hormone ay nagbabago, ang iyong nervous system ay nagiging mas sensitibo. Pero hindi ibig sabihin na kailangan mong tanggapin ang paggising na nag-ulat sa 2:00 ng madaling araw at nakahiga doon na hindi makatulog. Maaari ka pa ring matulog ng buong 6 hanggang 7 na oras bawat gabi at maaari ka pa ring magising na malinaw at magaan ang pakiramdam.
Magsimula sa isang maliit na tasa, isang maligamgam na almond milk, isang bayanat na tasa ng chamomile tea, isang basong maligamgam na gelatin. Piliin ang angkop sa iyo, inumin ito sa tamang oras, pakinggan ang iyong katawan at maging mapagpasensya sa loob ng ilang araw. Ang pagkakaiba ay dahan-dahan pero kapansin-pansining darating. Kaya, alin ang susubukan mo ngayong gabi? Ibahagi ang iyong pili sa mga comment sa ibaba sapagkat ang iyong maliit na karanasan ay maaaring makatulong sa ibang matulog ng mas mahusay ngayong gabi. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mag-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin upang patuloy na gawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.